Punta tayo ngayon sa Elk Island kasi yung aming friend na bumili ng kayak ba yun, anak?
Yup.
Sina Kuya Michael?
Yup.
Eh, itatry nila ngayon doon dyan sa Elk Island. So, pupuntahan natin ngayon at titingnan natin yung kanilang nabili. Yung malaki. Ayun, oh. Ito, sasakyan na ng Kuya Michael. Ayun, ang daming ano, kano ba ang tawag dyan, anak?
Yup.
Oh, ang dami, liliit. Single yun, ano? Hanapin natin dito. Ito, meron din sila. Hanapin natin dito sina Kuya Michael. Ay, kayak daw. Ay, parang ganyan din yung sa kanila. So, nandito po tayo sa Elk Island. Dito sa amin, malapit lang. Ang dami nagkakamping. Yun oh. Punta natin dito si Ate Myra. Ayun, ang dami. Ay, may nag-birthday yan. Grade, ano, 6 na taon. Anak, yung kulay puti na yan. Yung binili ni Papa. Dito na yung mag-iina. Ang mag-iina, nag-aayos na. <laughs> Tetestingin nila yung binili nilang ano. Kano ba yan? Kano? Yan. Inflatable kano. Tetestingin nila ngayon. Kaya pinuntahan namin sila. <laughs> Panunoodin namin. Isasakay daw ni Kuya Michael Seaplanes. So, yan.
Pero parang
Malaki din pala. May tao doon, no?
Prince.
<laughs> Naku, marunong ba yan? Buena mano ka daw, anak.
Ayan, may life vest.
Hindi raw pwede dito walang life vest.
Oo, kailangan meron eh.
Malalim yata yan.
Hindi ka pa ano yun.
Ang dami nagkakamping.
Sabi nga niya, tayong malapit, hindi makapunta dito.
Tayo, oo, palibasa malapit tayo. <laughs> Hindi tayo lagi pumupunta dito kasi malapit tayo.
Yung iba dinadaan.
Pero ilang beses na rin tayo nakadalaw dito, di ba?
May bag pa.
Nabibinyagan na ni Kuya Michael yung nabili niya, kano. Yan.
Malamig yung tubig.
Ang ganda. Testing lang po kami sa Sabado kasi meron kaming camping sa malayo, 3 hours ang drive. So, ite-testing niya lang dito yung nabili niya para ano, kung para at least ready na tayo doon sa pupunta <laughs> natin.
Sakay ka na.
Alam na natin, di ba? Oh, wow! <laughs> Baka lumubog! <laughs> Oh, no!
Nakasayad.
Wala ka. Ay, yun pala yung mga ano. Hindi.
Yung relo mo.
Yung ano na mo, relo mo. Kuya Michael po yan. Kuya Michael.
Malalim na dyan?
Malalim na ba? Tusukin mo ng ano mo. <laughs> Ano ko katakot?
Malalim. Gano'ng kalalim?
Naihi pa eh.
Sa?
Si Kuya Michael nakalayo na. <laughs> Kuya Michael, balik na. So yan, ang ganda ng ano nila eh. Single. Doon yung mga nakahalera na yon, yun ay <laughs> nirerentahan. Yun, yung nakita niyo mga kamama. Yan, nirerentahan yan. Hindi lang natin alam kung magkano. Ha? Oo, pinuntahan na na. Oo, ewan ko dyan sa dalawa na yan. Pumunta na. So, ayan. Okay na po. Na-try na ni Kuya Mike. Nakamura sila sa Cabela's. Wala pang 150 yung nabili nila. Sale po yan. Kaya lang nag-iisa na. Meron po doon yung tatluhan.
Tsaka yung single.
Tsaka yung single. Pero mura din. Padadali kita mamayang gabi. Ewan ko kung ikaw ay malakas pantuhod.
Ang layo ka mo nilarating mo.
Layong-layo ng pinuntahan mo. Ang layo-layo.
Ganda nga.
Huwag kayo pupunta sa malayo.
Doon yung pinuntahan ni Inags ah.
Picture muna, picture.
Pipicture mo nga na maganda.
Ayun, oh, ganda ng kuha nila oh.
Oh, one.
Ayan, picture mo mag-ama.
Oh, one, two.
Ah, papatingin kay Ate Maika.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tingin.
O, send mo ngayon kay ano.
O ano, ang layo, hindi kayo napagod. Mag-ingat kayo sa ano, sa linta. Maraming linta. Dito, mga yung naninipsip ng dugo.
Hindi, huwag niyo masyadong ilapit.
Eto yung mga linta. Dito lang, baka maano ng ano. Buho, yung tawag dyan. Baka maano, hindi, ito, buto.
Halika, Maika, ikaw naman.
Maika, ikaw naman. Kayo ni Papa mo.
Halika na.
Ano, enjoy, Papa, bebe?
Yeah.
Wow, iya daw, pero pagod. Ay, ang ganda ng binili ni Kuya Michael.
Doon tayo magbo-boating sa ano.
Worth it talaga ang ano, pagbili niya. Naka, ano siya, nakasale na naman sa Cabela's. Nakakuha na naman. Balik kahapon nandun kami sa Cabela's. Bumili kami ng tent. So, kinabukasan, bumalik si na Kuya Michael, bumili naman yan.
Oh, 1, 2, 3, smile. Ma.
Woohoo! <laughs> Hello mga kamama! Kano-kano tayo? Ano tawag dito?
Kano, kano.
Pagkano tayo dito sa Elk Island? Just for fun! Ako, Michael! Baka kami mahahulog!
Hindi.
Hindi kami pwede marunong bumalik. Ay, iikot na naman, Mayra. Ba't mo dinadala dyan? Mayra! <laughs> Saan ka pupunta? Ay, paikot-ikot lang tayo.
Yan, yan, ganyan.
Ay, papaganon.
Ah, pabalik.
Pabalik yan? Ayun, balik tayo, Mayra. Ayun. Sus!
Ah, saka ganyan.
Papa! Ano, ano ba yan? Pagsakay namin ni Mayra, hindi kami marunong. Hindi kami marunong magpapunta at magpaano. Parot parito. Kaya nako, dito lang kami sa medyo malapit. Magpa-practice muna kami sa ano kung papaano yung pagpadel. Pabalik-balik para matuto kami.
So, yun, si Kuya Michael na naman. Yun yung iba.
May sinend daw siya sa'yo.
Ilan? Naku po. Eh, isa lang yun eh. Oh, straight, ganito. Ayun! Sa'yo ba yun? Ba't ang dami? Baka maraming ano. Ayun, nakadalawa ako. Nakadalawa. Ito, ibabato natin. Ilan kaya? Ayun, isa lang. So, ayan si Kuya Michael parating na. Medyo umuulan-ulan na. Kauuwi na po kami. Si Kuya Baby po kanina nandun sa parang isla na yung sa gitna. Ang dalawang mag-ama. Ang takot ko. So, ayan si Kuya Michael parating na. Ang sarap mag ano, yung just for fun po. Yan. Exercise na rin po. Maganda tong naisip ni Kuya Michael, bumili siya. Kasi nga magcamping kami. Be, tingnan dito. Be. Wow, double yun ah.
Tatlo.
Nakatatlo pala. Ang galing na. Oh, ilan? Ilan?
Dalawa.
Ang galing. Tingnan mo na, anak. Okay, go. Ilan? Ano tayo, anak? Ah, tapos na po. Inaalis na po yung air. Na-try na namin. Maganda siya. Pero kami po ni yung si Ate Myra ay talagang takot na takot. Mukhang kami para <laughs> ano, hindi kami nakalayo. Doon lang kami sa Kate. Pauwi na tayo. Yan. Ay, andyan, nire-release pareho. Both sides. Ayun. Oh, ang bilis naman pala.